Kilalanin natin si Trisha Victorina Agoncillio, ang ex-girlfriend ni Patrick na baliw na baliw pa rin sa kanya. Sa kanyang ilusyon na muling makipagbalikan si Patrick sa kanya. Sisirain niya ang pagmamahalan nina Patrick at Princess Sabriana. Shhh! Si Trisha na kaya ang makakasira ng kanilang pagmamahalan? O ipaglalaban ni Princess Sabriana ang tunay niyang pagmamahal kay Patrick? Hanggang saan mapupunta ang kanilang pagmamahalan? Subaybayan ang kanilang istorya at pagmamahalan sa The Story of Us Present The Magic Drawing. Simula ngayong Lunes na pagkatapos ng Today's with Madam, ang pagbabalik ng istorya na kapupulutan ng aral. Simula ngayong Lunes na pagkatapos ng sa Story Bus Today's with Madam.